Ito yung gagawing dryer. Nangangamoy daw ito mga idol. So titingnan natin makina nito.
Planggana
Kasi naikot pa naman kaso nga lang nangangamoy. So antayin natin mga idol kung ano talaga naging sakit nito. So ito mga idol, ito yung makina ng ano, dryer na malakas mag-init. So tignan natin ito mga idol kung naging sakit nito. Malambot naman. So tignan natin ito. So ito mga idol, nabuksan na natin. Sinukat ko mga idol kasi para pantay yung lalim at saka yung baba at saka taas. Kasi mapantay mga idol to. Mahirap magpantay. So tignan natin dito. Ayan. Tugma kalahati. Dito siya. Tapos, ganyan yung bakal. Kailangan mga idol, eh, pantay ito para di mag-init. So, pa natin mga idol kung di ba mahigpit. Pag mahigpit, bawas ng spacer. Mahigpit mga idol. Bawas na ng spacer. So, Okay na ito mga idol. Sasarado na natin mga idol. Subukan natin ulit. Kung ito ba'y hindi na mag-init. Mahirap kasi mga idol, delikado ito pag nag-init eh. Hindi niya yata abot sa tornilyo natin mga idol ah. Ang kontra, ang kontra nito mga idol. Ano? Ayan, testing natin mga idol kung iikot pa ba to. Lagyan natin ng electrical. Ayan, para makita nyo. Dulo. So ito, pihitin natin dito. Ayan o. Napakalakas mga idol. Oh. Pihipuin natin kung mag-init ba. So normal na yung init niya mga idol. Siguro babaan lang ng kapasitor ito konti. Normal na eh. So okay na ito mga idol. Okay na ito, no?